Sa tent na diri guys oh. Oh, maraming mga bakwiter di guys. <laughs> Maraming bakwiter di guys oh. Bakwiter ha. <laughs> Oh. Taon siya taga niya guys. Oh, ga. Dako kayang tent niya guys oh. Oh. Nindot ni mangingani tas tua sa Pilipinas. Oh. Dako ni diri guys.
Hallo Mama.
Ang dako diri guys oh.
Jeg skal lese mamma. Kommer ikke så her.
Oh. Du sover der?
Jeg vil sove her.
<laughs> Oo. Higda na diri guys. Diri guys, daghang kay blueberry diri guys. Ah. Sus, wala lang ko kadala kay galakaw ra man gud mi. Wala ra man gud gisulod ang sakyanan. Oh. Kusog na ko kinaon aring blueberry guys. Sus, ma duol pa gyud sa Pilipinas, kalami jud kay ni. Himo lami ni siya himo og pig pie. Blueberry pie. Mao ni akong himuon. Lami kaayo ni siya. Kani pud siya guys, reader ni siya guys. Kani para sagol sa kuan. Na inig kahinog ani pod. Sagol sa karneng baka. Magluto. Humot na siya guys isagol. Kalami na sa sudan. Berries gyapon na siya nga wild berries. Wild berries guys. Daghan kay guys. Bug-at na man gud akong bag. Muna wa ko kadala og mga sudlanan jud ba. Sayang kayo oh, daghan oh, kapungpong oh. Sus, Ginoo Lord. Gracias gyud ni guys. Kay sa kinsa ra gyud mosakag bukid basta magkugi lang ba. Paliton ni sa tindahan guys, mahal na. Kugi lang jud kag yuko-yuko diri guys. Daghan gyud maipo. Rabuyag ilang lugar daghan kayong wild berry mo na ingan nga lumboy nga taas kaayo ba, kamang-kamang ra <laughs> pangipo guys. <laughs> Lumboy nga kuan ba. <laughs> Lumboy nga ga. Mubo kayo guys. Habog kay sakon guys. <laughs> Habog ra ning mga bukid nila ba. Una, hapit na po gani ting mushroom guys, katong gold. Uh, Manguha na po ko ato, kamang-kamang na po ko ato.
Oh, uy, munggong gyud guys. Hmm. Busog na ko kinaon dira. Napula na akong kamot oh. Mapas to si Inday Shi. Inday Sheila kay himuon ni niya juice. Muna iyang imnon kada buntag. Vitamin kay ni guys. Napalit man siya katong para juice. Magpigaan ni. Pigaon ra ni niya sa machine. Aslo man siya guys, pero kung ganahan kag sugar, pwede. Teka, para buyag oh. Tinghinog na gid siya. Mga September mauga na po ni siya. Di na kay siya juicy.